Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Kalimutan ko kahapon itanong yung tungkol sa, yung sa, narinig ko kasi dati sabi ni Brother Wendell about sa Mason? Mason ba yun? Mason ba yung sabing excommunicated?
Depende, sister. Ang Mason, yes, excommunicated. Pero hindi lang naman Mason. Lahat ng mga kakalaban sa Santo Papa, excommunicated din yan.
Ah, okay. Okay. So, yeah, kasi narinig ko yung dating sabi ni Brother Wendell na yung hindi, nakalimutan ko eh, pero yung parang sabing hindi dapat makihalubilo or makipag-usap, parang ganun ba yun?
Oo, Mason. Mason yun. Yan yung sabi ni Brother Wendell, Mason.
Oo. Eh, kasi yung, yeah, sinend ko naman sa kapatid, kasi yung kapatid ko, boyfriend niya is, yeah, Mason nga. Eh, parang sinesend ko sa kanya lahat yung tungkol sa Mason. Tapos, hindi ko alam kung, siyempre hindi naman niya basta-basta hihiwalayan. And ang concern ko is, paano makaka-affect sa family namin yung gano'n na relationship niya sa boyfriend niya. Kasi nagpupunta naman sa bahay yung boyfriend niya, ganyan. Tapos, may nangyayari din sa kanila, natutulog yung boyfriend niya sa bahay, natutulog siya sa bahay ng boyfriend niya, ganun, pero hindi pa rin sila kasal. And maganda naman yung relationship nila. Tsaka yung boyfriend niya sa mama ko doon sa bahay, sa mga anak ko. Ang tanong ko is, paano, ano ang magiging affect nun sa family namin?
Angel, pakisagot, Brother Angel.
Mahigpit po yung ano sa pagdating sa Freemasonry, kapatid, no? So, sa simbahan sa 1983 CDF natin, declaration state that the Catholics who enroll in Masonic Association are in a state of grave sin, no? So, and cannot receive Holy Communion. So, lalo na kung nag-Holy Communion siya, so it's another sacrilege, no? Pero, yun nga, with the relationship with that, sabi nga, <laughs> ang tanong nyo kung ano ba yung connection niya sa, maging connection niya sa family po? Sa inyo?
Opo, ano yung magiging sa amin lahat?
O sa kanya? Ah, hindi, walang ano yun sa inyo kasi yung hindi ka naman na, wala ka namang relasyon doon, no? Wala naman, hindi naman kayo member ng Freemasonry, especially parang walang pinagkaiba kapag halimbawa <laughs> ikaw ay ang employer mo, nagtatrabaho ka sa isang Buddhism na ano, no, na employer. Kami rito, yung mga amo namin <laughs> in Bro Junri, iba yung sekta. So, sabi nga ni Bro Wendell, kung ikaw ay nasa state of grace naman, wala kang dapat ikatakot doon at hindi ka naman nakikiano sa mga rituals nila, no? Hindi naman tayo but as long as hindi ka sasali sa ritual ng Masonic, wala epekto yung kapatid, no? Lalo na kung nasa state of grace ka. Talagang, alam niyo, sa mundo, hindi natin maiiwasan yun eh. Nakapaligid tayo sa mga ganun. Pero anong panangga natin? Sabi nga nung unang Pedro 5:8, no? Ang kalaban natin hindi natin nakikita, pero anong pwede nating ibaluti o isanggalang? Yung salita ng Diyos, yung nga, no? Yung being a state of grace. So nasa sa inyo po yun. Kailangan nasa state of grace lang kayo. Ang delikado po kasi diyan, ang magiging contaminated diyan, sigurado sigurado tayo may mga ano yan dun sa kapatid niyo po ba yung may boyfriend na Masonic?
Opo.
Yun ang medyo delikado doon, no? Although hindi natin alam kung nagmiyembro na siya o hindi pa, kapatid, no? So sana maibigay mo yun, no? Yung turo na sinabi, binigay mo ba yung tungkol sa about Masonry po?
Opo, sinesend ko po lahat sa kapatid ko yung tungkol sa mga Mason po. Pero yung kapatid ko po sa ano naman po siya, sa Catholic naman po siya nagsisimba, pero sinabihan ko po siya na huwag siyang mangungumunyon kasi nga po hindi naman siya kasal. Tapos yun nga po, may sexual relationship sila doon sa boyfriend niya. So sabi niya hindi naman siya nagkukomunyon.
Eh, yun nga lang po, no? So, hindi siya nagko-communion ngayon. <laughs> Yan. Mas ano yun, mas delikado yun kasi sabi nga ni Jesus, kapag hindi ka nagko-communion, although hindi naman talaga pwede yan, no? Mayroon kang Code of Canon Law dyan, Bro Jando, 1917 2335 at 1374.
Ano yan, Bro Angel?
1374 Code of Canon Law.
Code of Canon Law. Code of Canon Law. Ano yun? 13
1374?
1374? Okay. Oh, ang sabi dito, buksan muna natin. <clears throat> Aray ko. Ayan, so hindi ko na siya mapalaki, no? Dahil
Basahin nyo lang.
a person who joins an association which plots against the church is to be punished with a just penalty. One who promotes or takes office in such an association is to be punished with an interdict.
So, actually, yung ibang ano dyan, may nakalagay specific Freemasonry, no? So, to be punished, no? <laughs> So, yung nasa Freemasonry, excommunicated, tapos be punished or yun, ang epekto po sa ano nyo, yun nga, they're living in a mortal sin, especially ang daming mortal sin noon, live in, Freemasonry, involving Freemasonry, no? Ang sabi diyan, sabi niya, ulitin mo nga yung sinabi niya, bro, diyan, na yung nagjo-join ka, hindi lang nagjo-join, so nakikipagtalik pa. <laughs> Who joins, who plots against the church. So, ang trabaho kasi niya ng mga Freemasonry, no, pagka unang tingin mo daw parang religious ano group, no? <laughs> Pero pagka inano mo talaga yung rituals nila, hindi talaga sa Diyos. So, yun ang unang ano nila. Ngayon, ano ba epekto? Yun nga, you know, living in a mortal sin, napakadelikado. And one mortal sin, pag nakamatayan, ito sana, alam niyang nasa mortal sin siya, ito maibigay niyo po sana, no? No, bro, 1035 ng katikisim natin, one mortal sin if you die in one mortal sin. Sa kanya, hindi lang one mortal sin. Joining the Freemasonry, hindi lang join, talaga nakikipagtalik pa siya. And then living in together is a grave sin din, mortal sin din, at iba pang makasalanan, no? Yung seven deadly sin, fornication, ang dami niyan. Fornication, ano ba yun? Nakipagtalik outside marriage.
Ang dami yan. So siguro kung nag-ano pa siya ng banal na communion, no, sacrilege pa yon kapag nagko-communion siya. And kapag nakamatayan niya, ito baka makatulong siya. Alam mo, sister, pag nakamatayan mo, 10:35 na CCC bro, para baka magising siya dyan. Tignan ko lang, hindi pa siya magising dyan.
Ang sabi dito, the teaching of the church affirms the existence of hell and its eternity. Immediately after death, the souls of those who die in a state of mortal sin descend into hell, where they suffer the punishments of hell, eternal fire.
Yan. Yan. So, pakibigay niyo yan, kapatid, no? Kasi baka, lalo na yung mga, ay, di naman kami nagko-communion, eh, you're still living in a mortal sin. Hindi ka nagko-communion, you're having fornications, yun nga. So, tapos wala pang communion. Eh, sabi ni Jesus, eh, doon pa lang hindi ka kumain ng aking katawan, sabi niya, at laman ng dugo, Juan 6:53, hindi magkakaroon ng buhay. So, yung in living in a mortal sin, sa daming mortal sin yan, kapatid, sabi mo sa kanya, alam mo, turo na simbahan pala, isa lang. Pag nakamatayin niya yan, immediately will go to hell. Hindi biro yan. Hindi po biro yan. Sa lahat ng mga may mortal sin pa. Hindi biro yan. Kasi binabaliwala ng mga tao yan eh. Hindi biro yan. Immediately, kapag namatay ang tao, you will go to hell. Ako lagi kong dinidiin yan kasi yung mga tao binabaliwala. Alam mo yung, okay lang, okay lang. Hindi okay. May impyerno ka nga eh. And people don't care. Hindi lang naman ang kapatid niya siguro, no? Pati lahat ng mga tao ngayon sa buong mundo, they don't care. Ano ba yung pagka nag-eternal damnation ka, eh, yun na yun. Kahit mabuhay ka ng 100 years dito eh. Ano, napakaikli nun. Compare mo sa billion-billions of years, eternal damnation in fire. Doon ka na, wala ka nang babalikan sa lupa. And people don't care about mortal sin. Yan po ang sinasabi mismo ng simbahan, 10:35, immediately, hindi ka pa nga na-embalsamo, you will go to hell. Straight kasi yan, pag nakamatay natin yung mortal sin, pag namatay yung tao, particular judgment, agad-agad yun, no? In the throne of judgment of Christ, harap tayo. And you will go to hell talaga daw. Sabi, ang simbahan kasi, alam naman niya yan, sabi ni Jesus, ano man pahintulot niyo sa lupa, pahintulot sa langit. Pag sinabing you will go to hell, you will go to hell. So sabi mo sa kanya, sister, kung makikinig ka ngayon, seryosohin mo na to. Pag nakamatayan mo yan, you know, with your conscience, you're living in a mortal sin. And if you die in a mortal sin, you will go to hell. Sana magising po siya. Yun po, kapatid.
Okay. Yeah. Paano pa pag nagpakasal sila, halimbawa, kasi pinupush ko siyang magpakasal or either kahit sa Catholic mismo. And then, maano ba yung kapatid ko doon?
Pag nagpakasal sila sa Catholic?
Dahil simbahan po, if he still, if the spouse, no, if the spouse is still na Freemasonry, hindi po pwede pa rin, no?
Aha.
They are excommunicated.
Ah, okay.
So, unless i-renounce niya yon, umalis siya doon. Even yung mga lay minister noon, may mga meeting nga, sabi ni Bro Wendell noon, tinanong nila kung sino yung Freemasonry, wag mag-lay minister, umalis na. Yung isa umalis, imbis na tanggalin yung Freemasonry, ginawa niya umalis. So pinili niya yung Freemasonry. Akala nila kasi sa Diyos yun eh. Pagka inano mo yung rituals yun, may mga nagtatalik doon. Kung sa public na nagtatalik sila, may ritual sila na evil. Wala silang idea kasi, no? Kasi siyempre. So, siguro, yes, i-ano mo nga, Bro Wendell.
Bro Angel, kailangan talaga na makatekize din, no? Bakit mariing ipinagbabawal yan sa Simbahang Katoliko? Canon 1374, membership in Masonry is forbidden to all Catholics, that all membership is a serious sin which automatically denies Holy Communion to any Catholic who joins them.
Yeah.
<coughs> Bakit?
Yeah, stay patient.
Kung tingnan natin ang
Staycation. Thank you for pulling those up. Yeah. Covered with squeaky snot.
mabasa sa tinatawag na opisyal na
I don't know. We can go to the store and get some dryer sheets.
aklat ng Masonry na ang pamagat ay Lost Case of Masonry, at sa aklat din ni Albert Pike na Scottish Rite of Freemasonry, noon pa itong 1800.
Or do you have those little balls? You can use those. Okay. Yeah.
Ito mabasa natin. Lucifer is God, and unfortunately Adonai, the Hebrew God of the Bible. Oh, so, yun ang mabasa natin sa aklat. At may aklat ako dito na sa Masonry ito, lumang aklat, di ko sinunog dahil ginamit ko talaga ito as evidence para sa kanila. Nasa mga level talaga ng aklat nila yung iba't ibang uri ng fallen angel. Ito, oh, sa Mason ito is sinurrender. No, ngayon, dahil mariing pinabulaanan nila yan. Bago lang, mga 3 araw nakalipas na siguro, may isang nakausap ako sa katedral na third degree Mason. At ang asawa niya ay Eastern Star. So, pinangaralan ko talaga sila na una, bawal kayong magtanggap ng komunyon, pero ito ang estado ninyo at hindi niyo talaga alam ito. At tandaan natin nakasulat sa James chapter 4 na ang kaibigan sa mundo, kalaban ng Diyos. So, nakadecide sila talaga na mag-renounce sa membership, pati na yung babae. Meron ding isa na na-convince ko na nangumpisal na bago lang, pero di pa nasagawa namin ang renouncement. 32nd degree Freemasonry siya. Mabigat yon. Yung asawa din niya, high rank din sa Job's Daughter at Eastern Star. No? So, nakatakda ding mag-renounce. Meron pang isa na bisita ko sa bahay, pero sa una, di ko alam na siya ay mason dahil may sakit yung asawa niya. At tapos ng aming pag-uusap, na-convince talaga na mag-renounce siya sa membership niya bilang 32nd degree. So, ang iba kasi, sumali lang kahit napakamahal ang entrance niyan dahil sa international fraternity. Pero di nila alam na ang pinaka mahirap tanggalin sa solemn exorcism sa demonic possession ay ang demonic possession na connected sa Freemasonry. Kaya kailangan mapangaralan talaga kung maari, i-renounce niya ang membership niya.
Bro Wendell, baka ano, no, hindi nila, wala siyang idea, yung maraming tao ngayon na nagjo-join ng Freemasonry, wala silang idea, kino-consecrate nila yung kaluluwa nila sa demonyo, no, yung sarili nila pagka nagme-member, no. So they don't have any idea kasi maganda yung unang ano nila eh, no? Unang pasok nila eh, maganda yung sinasabi nila eh, tama?
Yes, at sabi ni Father Chad Ripperger na isang exorcist, bawat level mula pa sa simula, dedicated na yan sa fallen angels na hindi nila alam. Kaya sa ritual ng exorcism, kung anong level ka, level 1, level 2, level 3, o level 30 second degree o 33rd degree, bawat level niyan, kailangan talaga i-renounce.
Consecrate.
At napakataas yan na renouncement. Kahit nga ang renouncement ng Job's Daughter, renouncement ng Eastern Star na ipinadala sa akin ni Father Winston Cabading Order of Preacher, napakataas.
At i-renounce niyan.
Napakataas, napakahaba, no? Yung napakataas, napakahaba.
Napakahaba. Oh, napakahaba.
Ayun, yun, okay.
At i-renounce yan. I-renounce yan kasama yung dalawang practicing Catholic as witnesses sa pag-renounce. At di lang yan basta-basta. May ipinadala pa si Father na kailangan mag-renounce sila, kailangan manguna ang exorcist. No? Dahil may prayer na dapat basahin sa exorcist, yung prayer na yan, pinadalhan din ako ni Father Winston Cabading, yun ang prayer na babasahin nila sa renouncement nila para hindi maharas ang buong pamilya nila. Oh, may proper renouncement at may proper prayer para hindi ma-retaliate ang buong pamilya pag mag-renounce sila.
Okay, ayan si Scotty, no? Sana maibigay mo sa kanya, ma-send mo yan, ang mga message na namin, no? Una, kailangan malaman niya ano ba yung Freemasonry, no? Ano ba yung napasukan nung boyfriend niya at kung ano yung napasukan nung kapatid mo, si Scotty, no? Na boyfriend mo, ay na boyfriend mo.
Brad Angel, ang prayer pala na dapat manguna ang exorcist na gamitin para hindi sila basta-basta ma-retaliate, yung prayer na Ombrellino prayer, no?
Yes, bro.
Yun ang exorcist mismo ang manguna dyan para ang nag-renounce at ang kanyang pamilya at mga properties hindi basta-bastang ma-retaliate.
So mabigat pala yan si Scotty, hindi lang basta renouncement. So exorcism <laughs> pala kailangan dyan, exorcist priest, no? So bago pala maipakasal yan, kailangan magkaroon ng solemn exorcism, malalim na pala yung contamination dyan, sis, no? At least dito nalaman natin, libre, yan, libre dito yan, no? Nalaman yung tungkol sa Freemasonry, gaano kalalim pala yung contamination yan. So ibigay niyo yan. Tapos sabihin niyo kapag hindi niya nagawa yan, yun nga, no? They're living in a mortal sin. Kapag nakamatayan niya yan, magkasama sila, no? Pag nakamatayan, sabi nga, immediately you will go to hell, sabi. So paalala po yan, sana makatulong ito si Scotty sa kapatid mo, no? Hindi po pag-uhusga to, kundi ito'y pagmamahal at para sa kaligtasan ng lahat po, no? Ibigay niyo po ito para may idea yung boyfriend niya at yung kapatid mo, kapatid. Si Scotty?
Okay. So, okay na ba 'yon? Ating anuhin, wait lang ha. Okay, so dito ba ating ano yun sa ano sa Zoom. So dito kay Brother Shamrock, Ma'am Eva, at saka kay Brother Raymond. Pasensya na po kayo, alas 10:14 na po. So, balik na lang po kayo bukas ng gabi para sa ating another night. O
Bro, baka bigyan mo na sa tag-iisa-isa bro kasi kawawa naman nagantay.
Sige, sige. Shamrock, Brother Shamrock, good evening.
Good evening.
Ay, sister pala ito. <laughs> Ay, kala ko brother.
Evening po. Ask ko lang po kay Brother Angel regarding po sa baptism kasi nga dati pa akong secretary, tapos na may isa kasi akong secretary din na nagtanong na paano ba ilalagay yung legitimacy ng bata na ang parents dati ay born again, ikinasal. Tapos ngayon, Catholic na sila for 7 years, kaso hindi pa rin sila kasal. So ano po ba ang legitimacy ng bata?
Okay, Brother Angel.
Magpapabinyag po sila, magpapabinyag pa lang sa Bible.
Okay, Brother Angel.
Okay, so hindi ko alam kung ano makakaapekto yung parents kasi may ecclesiastical letter si Pope Francis, no, na lahat, no, hindi wala exemption yan whether ang ano niya is ang ito'y anak sa labas man o hindi kasal sa pare o ano man, lahat ng mga batang dapat gustong pabinyag dapat binyagan, kapatid. So wala exemption diyan unless kung kukuha sila yung ano, yung mga requirements, hindi ko alam yung legitimacy na sinasabi natin, basta sila ay pinanganak sa Pilipinas, legitimate at nakarehistro sa ano yan, no? Sa NSO yan, na yung mga ano nila na say ganito ang kapanganakan niya, birth certificate, yun ang legitimacy. Kasi yung mismong parents kasi sa mga ganyan, kapatid, hindi dapat ano yun ng ano yan, kung sila ay galing kung saan saan man, hindi dapat masyadong gawing big deal na simbahan yan kasi importante, sabi ng catechism natin, ang mga bata, they have the right to be baptized.
Opo.
So I don't think kung magre-requirements ba na dapat eh married yung ano o hindi. Although yung parents nila ngayon, they're living in a mortal sin kasi civil lang kamo kahit Catholic na sila, tama?
Opo. Kasi nga kinasal sila sa born again. Tapos kasi yung pari namin, ang sabi kasi niya, Protestant pa rin daw yung ilagay sa legitimacy. So ano po ba talaga ang tama?
Yun.
Protestant pa rin po ba?
Yes, pwede. Yes, kaya nga kung ano yung requirements ng pare, kasi kailan ba sila nabinyagan ng Katoliko?
Magpapabinyag pa lang po sa baby nila kasi nga bagong anak.
Hindi, yung parents.
Ah, yung parents po is 7 years na po silang naging Catholic.
Nagpabinyag na sila sa Catholic. Pero yung kasal nila, oo, mag-aapekto sa kasal.
Naging
Oo, kasi nga yung kasal nila born again, Protestant yun, civil pa rin yun.
po. Po.
Yun, okay lang naman yun kasi ang importante kasi yung pangalan lang ng parents, kapatid.
Oh,
<laughs> Hindi importante kung yung parents nakasal sa born again o kung saan man. Legit, legit, importante diyan yung pangalan lang ano.
okay.
Kaya nga sabi nga Protestant legitimacy, okay lang naman yun, kapatid. Ibigay mo lang yung, kasi ganito yan, no? Kapag nagpakasal yung mga tao, sa mga hindi pa nakakaalam, whether it's a civil o Protestant wedding, ano yan, pasok yan sa unang-una, ipapasa yan sa munisipyo. Ang munisipyo ipapasa yan sa NSO. Yun na yung magiging ano mo, civil wedding yon, no? Civil marriage yon. So yun ang hahanapin ng simbahan. Sino ba yung parents?
Opo.
Yun lang naman kung sino yung parents. So hindi na mahalaga yung ano nun, importante yung parents na mare-register sa simbahan doon sa office. Walang problema yun kung ano ba yung kasal nila nung una, walang problema. At sana later on magpakasal na sila sa Catholic. Ang tawag doon sa kasal nila sa Catholic, pabinyag. Tapos I mean, nabinyagan na sila sa Catholic, no?
Opo.
Magpakasal sila, convalidation na lang yon. Mas madali na yon. Ngayon, hindi pa sila talaga married sa church kasi hindi sacrament of matrimony ang Protestant kasi.
Opo.
So, pagdating sa bata, legitimacy, of course, yung parents nila, yung kasal nila sa Protestant, sa civil, pwede po yung kapatid ibigay sa opisina yon.
Okay po. Salamat po, Brother Angel.
<laughs> Oh.
Yun lang po. Salamat po.
Okay, yung dalawa na lang, isa-isa lang ang tanong na lang. <laughs>